Gagawin na nila. Unahan pa ng ito. Ano ko? Yan na naman si ano.
Alis, alis!
Ayan o.
Alis, alis! Alis na!
Pegdalawa na nila.
Alis na ba?
Pegdalawa, hindi madalay. Ayan. Ayun.
Palag naman na ito.
Dali ni Kalbo. Yun, huli. Wala na, sugod na. Ayan o, laki na ito. Kay Kuya Buboy o.
Oo.
Meron din yan. Uy, agoy! Kasama salmon. Ben, meron kami sa'yo. Ito, huli na. Yung lamarang o. Aray ko!
Huwag mo dikit yung mag-away!
Ito, aray ko!
Hawad niya!
Aba. Hey guys, siniba na naman. Nakakasipad lang kanina. Ayan. Kinainan na naman sila. Si Nonoy at saka si Kalbo. Ano?
Dalawang ungas!
Dalawang ungas ang kinainan. Dalawang ungas. Subukan natin. At saka siyempre mamubura tayo ng mangga rito. Ayan o.
Wala kakapita agad yan ay. Wala kakapita agad.
Ha?
Ito.
Hindi nga rin.
Baga, ano wala.
Kakanaw yan.
Alpas na.
Yan na magpartner ngayon. Di pa nila nagagamitan ng bato yan. Yung bato pinulot nila kahapon.
Kaya pangariba yung pangariba.
Pangariba.
Maliit. Tapos sa natin. Ayan na. Maliit na to.
Umabol yan ito kanina. Umabol.
Ha?
Umabol yan kanina. Hindi pa tayo nakakalayo. Ay, pektas na naman ay.
Sabi ko mo dito tayo na na nga ito eh. Kasi iba dito.
Ha? Ano yan? Dito na ba yan? Tapos na.
Dito. Hindi ko na kagansuin.
Ay, lamarang malaki sa inyo.
Hindi ko na kagansuin yan.
Ito na maliit.
Maliit. Diretso agad yan.
Sunod na.
Doon na lang yan! Pare malaki pala.
Malaki pala, ganto!
Gantuin mo.
Ganto!
<laughs>
Malaki pala.
Ayun guys, gagawin na nila. Unahan pa naman ito. Ano ko, yan na naman si ano.
Alis, alis!
Ayan o, pegdalawa na nila.
Alis, alis! Alis na! Alis na ba?
Pegdalawa, hindi madali. Ayan. Ayun.
Tinutalaw naman na ito.
Dali ni Kalbo.
Ano? Tanggal pa yan.
Talaga talaga.
Ano? Bayo! Di man na tumusok!
Ayan mga tropa.
City, 5 kilo man.
Sana nyo nga.
<laughs>
Ay mga tropa, at sinibad na naman yung kanilang mga hila-hila. Ayan. Ating katropa. Ayan, nangunguna na si Buyot. Kanyang hila-hila yan. Ayan, tropa. Sana mapasampa. Para may pangulam na kami. At malapit na nga pala kami sa private na pupunta namin sa Buya.
Shout out, shout out kay Buyot.
Ayan, shout out kay Buyot. Patulog-tulog lang.
Gigising lang. Ginising siya ng pasok niya. Tulog ay.
Ayan, at sana mapasampa ito. Sana makawala. Kaya nung iba kanina. Hinahagod kami ng mga galon-galon ngayon. Habang pupunta kami ng private, sumusunod sa amin.
Ay, bigo!
Bingo!
Malamang isda yan.
Yung kay Dudong pala, si Bat. Ayan. Ay, kanino yan? Shoutout nga pala kay Alvin. Bagong bordado. At Andres, oh. Ayan, malupit na ang bila si Dudong. Dudong Pogi. Oh, lumalaban pa Dudong ah.
Lulot-lulot yan.
Wala na lulos-lulos yan. Banat na yan.
Meron pa pala dyan, dalawa. Dalawa pala, meron pa pala dyan, oh. Habol.
May kutsilyo rin.
Hola. Hola, may hawak ng ganso. Shoutout nga pala kay Bugart. Ay, lamarang ito. Lamarang nga. Lamarang. Ayan na guys. Wow. Meron, ay, meron din pala sa likod. Meron din pala sa likod. Yun, huli. Wala na, sugol na.
Uy, ano mga ano?
Ayan naman ako.
Pwede mo yun. Pwede.
Ayan, punta natin sa kabila, sa likod. Meron din, lamarang dito. Tatlo piraso, apat. Ayan o.
Ano pa sa isa?
Oh, dako kaya ha.
Isa.
Dako kaya ha.
Maliit pa kaya?
Likod. Ayan o, ang laki na ito. Kay Kuya Ruboy o.
Oo.
Meron din yan.
Oo, kalinog.
Ano ba kay Kuya Lino?
Oo.
Ako ito, shout out. Kami kuwan. Ayan guys. Tatlong lamarang. Nadali. Ayan o. Meron nga pala. Sa tropa namin nakain.
Oo lang.
Ayan mga tropa, at panibagong sibad na naman sa
Marang. Marang.
hila-hila ni Nuno at saka ni Kalbo. Time tayo, 2:30. 2:30 ng hapon. Ayan. Alas na si Nunoy. Oh.
Ay, lubog ka dyan. Marang. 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 Kumalo na, kumalo.
Mukhang malaki-laki ito.
Lamarang.
Nahirapan si Nunoy ay.
Lamarang.
Marang.
Kumalo na ay.
Ayan guys, lamarang naman to. Malaki ito, baka mga sampuan.
Layo na pala.
Maliit na, malayo na tinakbo. Layo, layo ng chow.
Maliit, ang pangkanso. Yung malaki dapat tayo kay ano, kay Tinte.
Ah, sorry.
Ay, patay itong dalawa doon. Oh, ito daw. Oh, nasilo na. Ayun, nauntog na tuloy.
Ah, pinahawakan pa sa bilas ng kamay.
Ay guys, di na sa likod.
Alihaw na. Ang kalbo ng Pilipinas.
Mo.
Ah, Parang.
Ayan mga katropa, lumipat dito si Nonoy sa likuran.
Lawit ang dila mo magbibira ka.
Sa ulian ng bangka.
Lawit baga ang dila nung nagbibira?
Ayan, ito na.
Lutang ka.
Lawit ang dila nung nagbibira.
Ay, palumata na pala ito, yo.
Mainit. Ay, sapay. Sapay.
Maiksi naman ang ano.
Yan ang mga palumatan ng mga cute.
Maiksi na ang ano. Kulay ano, kulay blue.
Cute. Kuha mo isda na.
Sapay, kulay blue. Kita yan. Kuha na yan.
Ay,
Kita yan. Kulay blue, nung naglapit, naging kulay dilaw. Oh.
Pag sandila niya.
Kuha natin, oh.
Oh, ano mga so?
Aba! Awit! Agoy! Kailangan kalapit. Kaya nga pala ito na kawaran ko ng bangka. Ayan guys! Nakadali na naman dito! Isang dambuhalang lamarang!
Guys, oh.
From Bugart! Wow!
Guys, kunin mo para matay mo.
Ayan guys oh. Wala na, malapit na. Kita na yung buyay.
Oh, kay abot naman dyan.
Bugart! Wow!
Dong! Dong, sino mo?
Grabe, pinawisan naman si Bugart doon.
Dong! Ah, ayaw na niya. Dong, sino naman?
Awan niya.
Haba pa.
Baba, ang palagot guys!
Haba ako.
Wala na inis eh. Shoutout nga pala sa pakboy ng Juan Tres. Ayan, yung nagbibira.
Huwag mo sabihin Pakboy, kaya yan ang susunod nating bossing.
Ayan po ang pakboy ng Juan Tres.
Naaway.
Ayan.
Kaya nga nag-aari, nagbabaka sakali. Eh, di ba?
Tapos hindi mo pipigilan. Doon sa ibang taksay.
Kaya nga eh, nagsikap tayo ng ano kay... Nagsisikap mo ano eh, pambayad sa bali yan.
Ayan o. Pambayad sa bali.
Walang bali yan. Pero utang meron.
Utang pala, pambayad sa utang.
Walang bali yan, pero utang meron.
Utang meron.
Ayun yung pangambag.
Ha?
Grabe oh. Pangambag. Lumalabas yung mga muscle ni Kuya Buboy oh.
Oo.
Pangambag!
Pangambag.
Pangambag yan, pare.
Pangambag daw yan, pangambag.
Papadrug test na sabi niya.
Aba, kasama yan.
<laughs>
Titira kami na yan eh.
2 kilo na.
Titira kami na yan pagdating.
Titira ng chicks.
Titira kami na yan ng chicks.
Kailangan natin maghanda.
Punta kami ng ROG.
Wow! Sa ano na yun?
Ay!
Sa ano na?
Haha!
May bago na ngayon.
Ay, punta kami Palakaan pala.
B-side.
Ha?
B-side, bago.
Saan man na yan? Saan man na?
Kumon. Sa Kumon.
Ay, malayo.
Takot ka na asawa mo, gaano ka pa.
Hindi
Hindi ari, hindi
Shoutout nga pala kay Ate Inday.
ako katulad mo.
hindi ari sa design ni pare.
Hindi, are.
Hindi ari.
Ah, bakit?
Ito awin yun ay. <laughs> Kalamay lang.
Hindi, ari.
<laughs> Huli.
Yari ka. Ayan na.
Kilala.
Huli tayo doon. At si Tuga ang bantay doon.
Kilala. Ayan ang mga katropa.
Ano mo na, Salmon?
Kami kasama Salmon, oh.
Ayun o.
Nakakailos, papanay mo.
Ay, Bin.
Baway batang.
May kasama Salmon. Ben, ben, kami sa'yo. Ito, huli na. Yung lamarang oh. Aray ko.
Huwag mo hindi kayo mag-away!
Ito, aray ko.
Bawa dia!
Ano ba? Yung salmon na nasunod.
Kami mag-away.
Bante!
Huwag na!
Ang bante.
Oh, wala na, wala na area.
Ayan guys. At bali malapit na kami sa buya. Ayan at hanggang dito na itong video na to at abangan nyo pa yung susunod kong video rito sa Pacific Ocean.
Muntik na.
Dito sa buya namin, Rayo Uno.
Muntik na matanggal.
Ayan guys, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Yan ang ating mga active na tropa.